Magandang buhay mga kanobela. Bago tayo magpatuloy, nais kong magpasalamat sa lahat ng nag-subscribe sa ating munting channel. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe, kung maaari ay mag-subscribe na sa aking channel at pindutin ang notification bell para updated kayo sa bawat kabanata. Maaari rin kayong mag-like, comment, at e-share ang ating video para malaman din ng iba nating mga kanobela. Maraming salamat po. Ang Ganti ng Inapi, Kabanata tatlong daan at apatnapu't anim hanggang tatlong daan at limampu. Kabanata tatlong daan at apatnapu't anim. Ang hita pala na hawak ni Wendy Wilson ay ang chairman ng East Cliff na nakalistang grupo. Bukod dito, ang apelyido ng kabilang partido ay Wilson. Siya ba ay kamag-anak? Hindi niya maiwasang magtanong kay Claire, "Honey, alam mo ba ang relasyon ng Wilson family kay Fredman Wilson? Malayong kamag-anak ba siya?" Hindi ko alam, sagot ni Claire. Kakaiba, bulong ni Charlie, karaniwan. Ang chairman ng isang nakalistang grupo na may palengke na halagang sampung bilyon, ay hindi maaaring ihalo sa mababang end na kape tulad ng pamilya Wilson. Pabayaang mag-isa si Wendy, nagpapakita ng mukha, mayroon bang pangangalo niya? Nagmamadaling sinabi ni Claire, huwag kang magsalita ng walang kaparikon. Mukhang mas matanda ang lalaking iyon kaysa sa tiyuhin ko. Paano maaaring magkaroon ng anumang pangangalo niya? Sa oras na ito, si Wendy, na napapaligiran ng mga tao, sa wakas ay naramdaman ang ganoong uri ng pakiramdam, nakakakuha ng maraming atensyon. Si Fredman Wilson na katabi niya ay hindi lang chairman ng nakalistang grupo kundi pati na rin ang presidente ng Nanguang Chamber of Commerce. Lahat ng mga negosyante ay naruroon. Natural na nagyaya sa kanya at patuloy na nambobola sa kanya. Nang ipakilala ni Fredman Wilson si Wendy sa kanila, ginamit niya ang mga titulo ng kanyang pamangkin at magiging tagapagmana ng pamilyang Wilson. At siya rin ang nagkusa na sabihin na siya ang namuhunan sa Wilson Group, at bigla-bigla na tratuhin siya ng mga taong ito ng may paggalang. Kahit na maraming mga tao na masyadong tamad na alagaan ang pamilya Wilson noon, sa pagkakasunod-sunod na pabor kay Fredman Wilson, nag-alok pa ng malalim na pakikipagtulungan sa Wilson Group. Sa isang mapagpakumbabang mukha, iniabot niya ang mga business card ni Wendy at nagpalitan ng numero ng telepono. Sa sandaling ito, naramdaman ni Wendy ang pagtrato ng mas mataas na uri ng lipunan at ng makapangyarihan, at natural na excited siya. Bago ito, ang pamilya Wilson ay nasa industriya ng konstruksyon at dekorasyon. At kinasusuklaman ito ng lahat, ngunit pagkatapos yakapin ang hita ni Fredman Wilson, agad itong naging ng industriya ng konstruksyon at dekorasyon na gustong gumawa ng kooperasyon.
Talagang Vanity Fair ang mga shopping mall, napakasnob at makatotohanan. Hindi niya maiwasang isipin si Claire sa kanyang puso. Hindi mo ba naisip, Claire, na magaling ka? Hindi mo ba ako pinagtawanan dahil sa iniwan ako ng pamilyang White? Ngayon hindi lang ako close kay Fredman Wilson, na mas may kakayahan, ngunit ako na rin ang direktor ng Wilson Group. Pati si Lola ay ginagalang ako, ano ka ba kumpara sa akin? Sa pag-iisip nito, naisip niya kaagad na si Claire, ngayong nagsimula na siya sa sarili niyang negosyo at nagtayo ng studio, dapat ding lumahok sa ganitong uri ng summit sa industriya. Tama ba? Iniisip niya kung nandito ba siya, kaya agad siyang tumayo at tumingin sa labas ng karamihan. Sinusubukang hanapin si Claire. Talaga, isang napakagandang figura ang tumalon sa kanyang mga mata, si Claire na naman. At sa tabi ni Claire ay ang bastard na basura na si Charlie ang mabahong seda. Mapait na nagngangalit si Wendy sa mga sandaling ito. Claire, ngayon babawiin ko lahat ng kahihiyan na ibinigay mo sa akin noon, kasama na lahat ng mga benepisyo. Sa pag-iisip nito, agad niyang kinuha ang isang kamay ni Fredman Wilson sa kanyang tabi at sinabi, nandito rin ang pinsan ko at ang kanyang basurang asawa, tara na at kamustahin natin sila. Tumango si Fredman Wilson at sinabi, Wendy, ininsulto ka ba ng dalawa noon? Pero ngayon ay pagbabayaran ko sila para doon ang doble ang presyo. Labis na naantig si Wendy, nasabi niya, Fredman, napakabait mo sa akin. Bahagyang ngumiti si Fredman Wilson. I treat you well, isn't this a matter of course? Pagkatapos magsalita ay ngumiti siya at sinabing, nasaan ang pinsan mo at ang mabahong basahan na yon? Puntahan natin para makilala ko sila. Tuturuan ko sila kung paano kumilos ngayon. Hayaan ang kabuuan na harangin sila ng Kamara ng Komersyo ng Nanguang. Ang babaeng nang-api sa babae ni Fredman Wilson. Sa tingin ko siya ay nabubuhay ng walang pasensya. Kabanata tatlong daan at apatnapu't pito. Sa pag-iisip na sa wakas ay magkaroon ng pagkakataon para paghigantihan sina Claire at Charlie, hinawakan ni Wendy si Fredman Wilson at naglakad papunta sa kanila. Pagdating pa lang ng tao sa harapan, buong pagmamalaki ni Wendy. Oo, sinong nandito? Ito ang isang babae pala na pinalaya sa bahay, at isang manugang na dumating sa bahay. Kwalipikado ka bang lumahok sa ganitong summit? Pagkatapos noon, muli niyang tinignan si Claire pataas at pababa, at malamig na ngumiti. Claire, kakabukas lang ng studio mo, at wala kang kahit isang empleyado. Ito ba ay uri ng silk hanging company na karapat-dapat na lumahok sa mga summit sa industriya? Sa tingin ko si Embrand Group ay bulag talaga. Nang makitang pumunta si Wendy, Nagtanong si Charlie sa malamig na boses, Wendy, noong isang araw, lumuhod ka at humingi ng awa at sinampal ng lola mo. Nakalimutan mo na? Sa tingin ko ay ayos na ang iyong mga peklat. Nakalimutan mo na ang sakit. Nang marinig ni Wendy na sinabi ni Charlie ang pinakapangit na punto sa kanyang puso, agad siyang nagalit at sumigaw, Charlie, bihira kang magpanggap na kasama ko. Sa tingin mo ba ako yung Wendy dati? Sinasabi ko sa'yo, ngayon kung ikaw ay kasama ko sa pagsasalita, kailangan mong lumuhod bago ka makapagsalita. Masungit na sinabi ni Charlie, sa ilalim ng mundo, ang taong makapagpaluhod sa akin ay hindi pa ipinapanganak. Dumating man ang hari ng langit, ayaw kong lumuhod, di ba sapat ang nabubuhay? Sumigaw si Wendy ng masama, Charlie, sa tingin mo ba maganda para sa iyo na lokohin ang ilang malaking mga tao? Kaya mo bang yurakan ang aming pamilya Wilson sa ilalim ng iyong mga paa? Sinasabi ko sa iyo, ang pamilyang Wilson ay hindi na tulad ng dati. Ngumiti si Charlie at nagtanong, ano, hinawakan mo ba ang iyong mga hita? Itinuro ni Wendy si Fredman Wilson, at sinabi ng kontrabida na may malaking ambisyon. Ito ang chairman ng Future Company Group, Fredman Wilson. Siya ay isang miyembro ng aming pamilya Wilson. Ngayon ay isa na rin siyang mamumuhunan sa Wilson Group. Susuportahan niya kami. Sayang ka, maglakas loob kang maging mayabang dito, maniwala ka man o hindi. Ang studio ni Claire ay ganap na mablock. Sa parehong oras, hayaan kang walang lugar upang tumayo sa Oris Hill. Pagkatapos noon, tiningnan niyang muli si Claire, at malamig na sumigaw, Claire, sa tingin mo ba ay magaling ka? Iniisip mo ba na matutulungan ka ng Emgrand Group na harangan ang Wilson Group? Sinasabi ko sa'yo, simula ngayon, ang fate ay nagpapalitan. Kasama si Chairman Wilson dito, ang Wilson Group ay hindi haharangin, ngunit lilipad sa kalangitan. At ikaw, Claire, ikaw ay ganap na ipagbabawal sa Oris Hill. Magkakaroon ka ng wala, sa oras na yon. I must ask you to kneel in front of my grandma and me at magmakaawa. Nahaharap sa serye ng mga mapagmataas na pagtatanghal ni Wendy. Walang pakialam na sinabi ni Claire, huwag kang mag-alala, kahit ako ay isang tao na walang kakayahan. Ngunit mas malakas ako kaysa sayo. Gagawin mong lumuhod at humingi ng pera sa akin, ngunit hindi ako luluhod at magmamakaawa sa iyo. Hindi inaasahan ni Wendy na kapag binyantaan niya mismo si Claire, ay hindi siya natakot. Ang matigas na ugali ni Claire ay lalong nagpagalit sa kanya. Galit na sambat niya, Claire, mayabang ka pa ba kapag namatay ka? Sige, maghintay upang makita kung paano hahayaan ni Chairman Wilson na mahulog ang iyong pamilya sa kalye. Tumingin si Charlie kay Fredman Wilson sa tabi ni Wendy.
At nakangiting nagtanong, makinig ka, ano ang ibig sabihin nito? Gusto mong maging una para sa pamilyang Wilson? Sa oras na ito, tinitigan ni Fredman Wilson si Claire ng diretsyong mga mata. Si Wendy ay orihinal na isang mahusay na kagandahan, ngunit hindi niya inaasahan na si Claire ay mas maganda pa kay Wendy. For a while, sobrang emotional niya, medyo pansamantala ay nawala. Bukod dito, medyo hindi rin siya masaya sa sandaling ito. Para kay Wendy, na hindi gaanong kaakit-akit kaysa kay Claire, gumastos na siya ng labinlimang milyon. Kabilang sa mga ito, sampung milyon ang pamumuhunan sa Wilson Group at limang milyon ang ibinigay para sa panggastos ni Wendy. Pero hindi niya inaasahan na si Charlie, isang wasted or son-in-law, ay magkakaroon ng ganoong pagpapala na makasama ang isang babaeng tulad ni Claire. Ito ay higit na nakakainis. Kabanata tatlong daan at apatnapu't walo. Kaya tumingin din siya kay Charlie pataas baba, nginitian, at sinabing, ikaw ang manugang at ang basurang live-in son-in-law. Walang pakialam na sinabi ni Charlie. Ako nga ito, ano ang kailangan mo? Malamig na sinabi ni Fredman Wilson, nabalitaan kong ininsulto mo si Wendy noon, at gagawin ko na dahan-daang ayusin ang mga account na ito sa iyo para kay Wendy. Tumango si Charlie at mapang-asar na sinabi, mas mabuting magpasilaw sa araw kung pipiliin mo ang isang araw. Kung gusto mo, gawin mo na lang, huwag na maraming kwento. Naisip ni Fredman Wilson na ibunyag ang kanyang pagkakakilanlan, at magsalita ng ilang malupit na salita na sapat na para mapaluhod si Charlie at humingi ng awa. Ngunit hindi niya inaasahan na ang basura ay maglalakas loob na kausapin siya ng ganito. Napahiya siya saglit kaya nagngangalit ang kanyang mga ngipin at sinabi, Anak, mukhang napakayabang mo, alam mo ba kung sino si Fredman Wilson? Ngumiti si Charlie at sinabing, hindi mo na kailangan na ipaalam sa akin ang isang basura na tulad mo. Galit na galit si Fredman Wilson at sinabing, bagaman hindi ako taga Ores Hill, ako si Fredman Wilson, sa lakas ko, ay ang dragon na tumatawid sa ilog sa Ores Hill. Ikaw ang una tao na kumausap sa akin ng ganito. Inalis ni Charlie ang kanyang mapang-uyam ng ngiti. Tinitigan si Fredman Wilson na may malamig na mga mata, at sinabi, sa Ores Hill, kailangan mong humiga para sa akin kung ikaw ay isang tigre. Kung ikaw ay isang dragon, kailangan mong hawakan ito para sa akin, dahil sa buong Ores Hill, ako lang, si Charlie, ang totoong dragon.
Nagulat si Fredman Wilson sa matatalas na mata ni Charlie. Ngunit agad ding nakabawi at pinilit na kumalma ng kaunti. Then he sneered. Tama si Wendy. Ikaw talaga ang mabahong seda. Umaasa lang sa'yo. Dragon ka talaga? Tinawanan mo talaga ang malalaking ngipin ni Mister Wilson. Hindi ka kasing galing ng isang kulisap. Pagkatapos magsalita, sinasadya niyang tumingin kay Claire at sinabing may nakakaawang ngiti. Miss Claire, matagal ko nang narinig na maganda ka. Nung nakita kita ngayon, karapat-dapat ka talaga. Hindi ka magkakaroon ng ganoong basahan sa iyong buhay. Kinabukasan ang mga prospect, mas mabuting sumunod ka sa akin. Hindi kita tratuhin ng masama. Pagkatapos, itinuro niya si Wendy at sinabi kay Claire, sinundan ako ni Wendy, at binigyan ko siya ng limang milyong baon. Kung susundin mo ako, bibigyan kita ng sampung milyon. Galit na sinabi ni Claire, wala kang kahihiyan. Natawa si Fredman Wilson at sinabing, bagaman medyo walang hiya ako, ang kung fu sa kama ay napakalakas pa rin. Sigurado ka na mamahalin mo ako ng buo pagkatapos mong subukan ako kahit minsan lang. Hindi nakatiis si Charlie sa oras na ito, at bigla siyang sinuntok sa mukha ng walang awa. Boom! Agad na bumagsak ang buong mukha ni Fredman Wilson sa suntok na ito. Ang kanyang ilong ay basag at nabali, naputol din ng suntok ang apat na ngipin sa harapan. Biglang natuon dito ang atensyon ng buong venue. Walang nag-iisip na may maglalakas loob na talunin si Fredman Wilson. Ang taong ito ay hindi lamang ang chairman ng Future Company Group kundi pati na rin ang presidente ng Nanguang Chamber of Commerce. Siya ay may napakataas na katayuan at pambihirang lakas. Sinong maglalakas loob na talunin siya? Dahil ba hindi mahaba ang buhay, tama ba? Sa sandaling ito, si Fredman Wilson ay bumagsak sa lupa na may dugo sa kanyang mukha. Tinuro si Charlie at sumisigaw sa sakit at galit. Mabahong dukha, how dare you hit me? Gusto kitang patayin. Malamig na sinabi ni Charlie, hindi lang kita matatalo, kundi aalisin din kita. Pagkatapos magsalita, inihakbang ni Charlie ang kanyang paa sa harap ng punja ni Fredman Wilson at nginitian. Chairman Wilson, di ba mahilig ka makipaglaro sa mga babae? Mula ngayon, maaari mong ganap na sabihin at magpaalam sa mga babae. Kabanata tatlong daan at apatnapu't siyam. Naisip ni Fredman Wilson na tatapakan ni Charlie ang kanyang mga ugat, at ang kanyang mukha ay namumutla at natakot. Kahit na nararamdaman pa rin niya na si Charlie ay isang mabahong basura, na kayang magpakamatay sa pamamagitan ng pagkabit. Pero sa ngayon, kung talagang tatapakan ni Charlie, siya ay magiging walang silbi. Paglingon niya, kahit naputulin niya si Charlie ng isang libong kutsilyo, ano ang silbi? Ang mga ugat ay magiging lusak pa rin ng putik.
Bilang lalaki, lalo na ang lalaking mayaman at hindi nagkukulang sa babae, hindi dapat mawala sa kanya ang ugat. Paano ito naiiba sa pagkuha ng iyong sariling buhay? Kaya nagmamadali siyang humingi ng awa. Kuya Wade, Kuya Wade, kung mayroon kang isang bagay para sabihin, masasabi mo. Ibiniti ni Charlie ang kanyang mga daliri sa paa at nakangiting nagtanong, bakit, natatakot ka? Sa malamig na pawis sa kanyang mukha, tumango si Fredman Wilson at sinabing, nagkamali ako, ako ay mali talaga, pakiusap, iyong Panginoon, huwag pansinin ang mga pagkakamali ng kontrabida, at iligtas mo ako sa pagkakataong ito. Kung ano ang iniisip ni Fredman Wilson na ang isang malaking tao ay maaaring yumuko at mag-ingat, unang aminin na siya ay maaaring panatilihin ang kanyang mga ugat, at pagkatapos ay maghanap ng isang tao na darating at direktang patayin si Charlie, bilang kapalit ng matinding puot ngayon. Hindi alam ni Charlie ang iniisip niya. Sa oras na ito, para siyang pusa na nakipaglaro sa daga, ngumiti siya at sinabing, okay, since nagmamakaawa ka na patawarin kita, then call me dad. Natakot at tulala ang mga tao sa eksena. Masyado bang malupit ang lalaking ito? Hayaang tawagin siyang batang ama ni Chairman Fredman Wilson. Pagod na ba siya sa buhay? Ano siya? Medyo hindi rin mapigil ang mukha ni Fredman Wilson sa oras na ito. Sa dinami-daming nanunood, tawagin na lang siyang ama. Ang kanyang edad ay higit pa sa sapat na maging ama niya. Kung talagang tinawag niya na ama si Charlie, hindi ba siya pagtatawanan ng libu-libong tao? Gayunpaman, sa ngayon ang ugat ng kanyang buhay ay kontrolado ni Charlie. Gaano man kalaki ang background niya, ito ay malayo sa kayang pawiin ang kanyang uhaw. Nang hindi niya alam kung ano ang gagawin, ngumiti si Charlie at sinabing, ay, hindi ko inasahan na maging napakabait ni Chairman Wilson. Okay, sa kasong ito, pagkatapos ay tutuparin kita, ang iyong puso at mga ugat ng iyong buhay ay dapat nang magpaalam. Pagkatapos ng lahat, itaas ang kanyang paa at tapakan ito. Nawala ang takot ng kaluluwa ni Fredman Wilson, at binasa niya ang kanyang punja, at isang malaking puddle ng dilaw na likido ang lumabas sa ilalim ng kanyang puwitan. Umiyak siya at sinabing, Tatay, mali ako, Ama, mangyaring iligtas ang mga ugat sa ilalim ng iyong mga paa. Pagkasabi nito, umiyak ng umiyak si Fredman Wilson. Anong pagkakamali? Bakit hindi niya pinapasok ang bodyguard? Kung sinundan ng mga bodyguard, paano siya mapahiya ni Charlie? Nagsuka siya ng dugo ng maaga at tawagin si Charlie bilang kanyang ama. Sa sandaling ito, sa kaibuturan ng kanyang puso, gusto na niyang alisin si Charlie, at ang kanyang ama ay agad na nagdulot ng hindi mabilang na mga tao sa venue.
Ang chairman ng Future Company Group ay binugbog ng isang binata at naihi sa kanyang pantalon. Tatay din ang tawag niya sa kanya, ito ay sobrang nakakagulat. Nang makita ito, galit na sinigawan ni Wendy si Charlie. Charlie, kahit si Fredman Wilson, you dare to move. This time tapos ka na, patay ka na. Nakaramdam din ng hiya at galit si Fredman Wilson. Tumingin siya kay Charlie at nagtanong, nasiyahan ka na ba ngayon? Pwede mo na ba akong bitawan? Tumango si Charlie at nakangiting sinabi, okay, dahil si Fredman Wilson ay maaaring yumuko at tinawag akong ama ng masunurin. Kung gayon, syempre, kailangan kong tuparin ang aking pangako at kalooban. Hindi ko tatapakan ang iyong mga ugat. Sa wakas ay nakahinga ng maluwag si Fredman Wilson. Pero sa sumunod na segundo, ngumiti si Charlie at sinabing, pero, siguradong ang mga ugat mo ay magiging walang silbi sa hinaharap. Sa tingin ko, sa halip na hayaan kang tumitig sa isang punso ng bulok na karne bawat isa sa hinaharap, mas mabuting hayaan kang tumitig. Ang isang buo ngunit hindi magagamit na ugat ng kalungkutan ay higit pa sa kawili-wili. Kabanata tatlong daan at limampu. Hindi naintindihan ni Fredman Wilson, at hindi sinasadyang nagtanong, ano ang ibig mong sabihin? Ngumiti si Charlie at sinabi, okay lang. Hindi ko tatapakan ang iyong mga ugat, ngunit aalisin ko ito. Pagkatapos magsalita, marahang tinapik ni Charlie ang kanyang mga daliri sa kanyang ibabang tiyan, at huminga ng totoong enerhiya ang damaloy sa mga daliri ng paa. Mula nang magkaroon ng Nine Profound Heaven Scriptures, nahawakan na niya ang pagnanais na kontrolin ang totoong chi. Ang bakas ng totoong chi na ito ay direktang pinutol ang nerbiyos ni Fredman Wilson. Ginagawang imposible para sa kanya na gumamit ng anumang kapangyarihan ng lalaki. Gayunpaman, hindi alam ni Fredman Wilson kung ano ang ibig sabihin ni Charlie nang marahan siyang tumapik sa kanyang sarili. Hindi rin niya mapansin sa oras na ito na nawalan siya ng kakayahan ng isang lalaki. Sa hinaharap, siya ay maaari lamang tumingin sa isang hindi nasirang ugat, at pagkatapos ay pinalo ang kanyang dibdib laban sa hindi nagagamit na bagay. Sa ngayon, siya ay labis na nagalit at natakot, sabik na tumakas dito, at pagkatapos ay dalhin ang mga bodyguard sa labas, para bugbugin si Charlie ng kalahati hanggang mamatay, at pagkatapos ay durugan ang kanyang mga ugat. Sa pag-iisip nito, nagngangalit siya at nagtanong, pwede na ba akong umalis?
Tanong pabalik ni Charlie, sino ang tinatanong mo? Galit na sinabi ni Fredman Wilson, siyempre tinatanong kita. Nagtanong muli si Charlie, kung gayon, sino ako? Ang mukha ni Fredman Wilson ay biglang naging sobrang pangit. Siya ay isang matalinong tao, alam niya ang ibig sabihin ni Charlie. Gusto niya tawagin siyang ama ulit. Damn, itong kahihiyan, hindi ko kayang tiisin. Kaya galit niyang sinabi, Charlie, sumusubra ka na. Ngayon mo lang sinabi yan basta tawagin kitang ama. Ililibre mo na ako, bakit ka bumabalik? Ngumiti si Charlie at sinabi, dahil ako ay walang hiya. Pagkatapos magsalita, tinitigan siya ni Charlie at malamig na sinabi, kung hindi ka tumahol ngayon, baka natapakan ko ito nang hindi sinasadya. Kung ganoon, huwag mo akong sisihin. Si Fredman Wilson ay lubos na natakot. Nagngangalit ang kanyang mga ngipin, at sinabing, okay, sa kanyang opinyon, dahil sumigaw na siya minsan, nawala na ang kanyang mukha, at okay lang kung sumigaw siya ulit. Ang susi ay kung paano hayaan siyang pansamantalang bitawan ni Charlie, at magbigyan ng kanyang sarili ng isang pagkakataon na lumabas, at tumawag ng mga tao. Kaya't muli siyang nagsumamo, Dad, pakiusap, pabayaan mo na ako. Tumango si Charlie bilang kasiyahan, napakabuti ng aking mahal na anak. Okay, pinatawad ka na ni Dad, umalis ka na dito. Nang marinig ito, nagmamadaling tumakbo palabas si Fredman Wilson at tumakbo palabas kasama si Wendy. Ang ihi ni Fredman Wilson ay nakaladkad ng malayo sa makinis na sahig, dahil siya ay umihi sa kanyang pantalon kanina, nakakadiri. Nang makita ng lahat ang kanyang nahihiyang hitsura, hindi nila napigil ang tumawa. Narinig ni Fredman Wilson ang mga panlilibak na ito, at naramdaman niyang paulit-ulit nang naantala ang kanyang kutsilyo. Nahulog siya ng aso at ngumuya ng sheet, hagalpak ng tawa ang eksena, at sinubukan ni Wendy na hilahin ang lahat. Tumayo si Fredman Wilson, at nagmamadaling tumakbo palabas ang dalawa. Sinabi ni Claire na may bahagyang pag-aalala sa oras na ito, Charlie, itong Fredman Wilson ay napakalakas. Kung i-provoke mo siya ng sobra, ano ang gagawin mo kung gumanti siya sa iyo sa hinaharap? Bahagyang ngumiti si Charlie at sinabing, Honey, hindi ko lang sinabi, siya ay nagsisinungaling sa akin, at hawak ito ng dragon para sa akin. Walang pagkakataon na maging mayabang siya dito sa Oris Hill. Sinabi ni Claire na may pag-aalala, alam kong mayroon kang ilang pakikipagkaibigan sa ilang lokal na malalaking tao, pero hindi naman yan stable kung tutuusin. Paano kung hindi ka nila tulungan? Ano ang gagawin mo? Tinapak ni Charlie ang kanyang balikat at sinabing, Honey, maaari mong pagdudahan ang mundo, ngunit hindi dapat pagdudahan ang iyong asawa.
Biglang natigilan si Claire nang makita ang confident na mukha nito. Nalaman niya na talagang nakita niya na nangingibabaw na kayabangan ng mundo, mula sa mukha ng kanyang asawa.